Hi guys! Welcome to Let's Go Podcast. So, <laughs> let's go!
Wow! Let's girl! Let's girl!
<laughs> So ngayon ay April, ano na ngayon?
April, di wala na ako sense of time.
Ten, ten.
Ang meron ako
ten. ten. So we have here uh, my friend. So pakilala ka po.
I'm Angelic.
I'm Ayhen.
<laughs> Pakilala ka.
Coco.
Coco Martin?
Coco. Coco B J.
Kukompleto ng buhay mo.
Coco Melon.
Uy! Pakilala po.
Marlo.
How about you?
Ha? <laughs> Alright, di na ako nakikinig. <laughs> Sorry.
Pakilala daw, pakilala.
Pangalan po?
Ako si Arem.
Arem.
Yun. Okay, so dahil nga maraming issue ngayon about puso, 'di ba? Maraming nagbe-break, maraming hindi na naniniwala sa forever, marami nang nagpapakasal pero ano yung naghihiwalay din.
Yes.
Tapos marami nagsasabi na kumbaga hindi na naniniwala sa pag-ibig. Ngayon, very quick lang na tanungan.
Pwede papatay muna.
Wait lang.
Tatawag yung tatay ko.
Ay, kinig daw natin.
Okay, wait lang. So, ayun na nga. Galing tayo sa nakat. Ah, pasensya na. Dahil ito ay live. <laughs> Live na nire-record. Ano daw? So, ayun na nga. So, sa kabila ng lahat ng mga nasasaktan, ano yung mapapayo mo sa mga kabataan?
Okay. Okay.
Kabataan na, yung siguro mga, basta kabataan, na wala pang asawa. Ganon. Sige, ayen.
Deserve.
Oh, yan ang sorry.
<laughs> Mali ba?
<laughs> Hindi, hindi yun.
Unang-una para sa akin, bakit maraming kabataang nasasaktan?
Mm.
Kasi, deserve, joke lang. Kasi may mga choices tayo na para sa akin, hindi natin masyadong pinag-iisipan. Kasi lagi, nat lagi nating dala sa emosyon dahil masaya, o kaya dahil maling- malungkot, o kaya dahil bagsak sa exams, o kaya dahil sa walang pera. <laughs> Dami rason. Pero, yun nga, dahil nga dun sa mga external ah, na mga nangyayari sa life natin, parang yeah, gumagawa tayo ng mga decisions na hindi natin masyadong pinag-iisipan and on- only based sa sa emotions natin.
Ano ba yun? Di pa ano?
Halimbawa, gaya ng pag nalulungkot ka, tapos may nagchat-chat sa'yo ng madaling araw. So, parang kahit di mo kilala, re-replyan mo na, tapos kikilalanin ka, tapos pagkatapos kang kilalanin, hanggang dun lang pala, di naman, wala naman palang plano, kilala-kilala lang. So, yung mga ganon. So, kailangan natin maging mindful sa mga taong pinapapasok natin sa buhay natin.
Uy.
Hindi lahat ng kumakatok dapat pinagbubuksan.
Uy.
'Di ba?
Uy!
Paggabi nga, sabi ng nanay ko, dapat ilak na ang pinto.
Lalo na kung ano.
Uy.
Ayan!
Pero sa mga chat ninyo, pag madaling araw may nagchat-chat, doon ka nagre-reply. So parang ganun lang din. Pag gabi, ilak na ang messenger. <laughs> Di ba?
Lock na ang messenger.
May point, may point, may point.
Diba? I-lock mo ng messenger mo kasi lalo na kung hindi mo naman kilala ang kumakatok dyan, ang nagwe-wave-wave dyan.
Hmm, naligtas ka na ba?
Nag-wave.
Iligtas mo na lang din yung sarili mo doon, di ba? Better if, ano, kilala mo na lang din yung mga uh, nakakausap mo, ganyan.
Ano ba yun? Ay.
So, make better choices to have a better future.
Yan.
Amen.
Amen. So, ayun lang. Praise God. And, <laughs> ang dami.
And,
And I thank you.
yan. So, ayan, narinig po natin ang uh, thoughts ni Ayhen.
Kinaya ko pa yun.
So, pagdasal natin siya dahil uh, meron siyang mga ginagawa para sa ikabubuti ng lipunan sa sa Sunday.
Lipunan eh.
<laughs> Okay, sige.
Ayan ba?
Yung katabi ko naman, Angelic.
Ala. Tama yung sinabi ni Ate Aya na hindi
<laughs> Wow, copy paste ah.
Kapit.
<laughs> na hindi lahat ng kumakatok pinagbubuksan.
Yeah.
Pero higit sa lahat, yung mga taong hindi kumakatok, mas lalong hindi pagbubuksan.
Yan.
Oh, may hugot.
Hindi ka kumatok eh.
Oh.
Hindi ka
Tama naman.
<laughs>
dinadaan sa tamang proseso.
Yan.
Oh.
Wag la lang yung wag papasukin yung ano.
Hindi yung chinat ka lang ng hi, sunod-sunod na.
Oy.
Oo, kumain na ako. Yung hi lang yung chat niya, tas ang reply mo, oo, kumain na ako. <laughs>
<laughs> Sobrang advance. <laughs> Uy, sayang si B J, teka.
Okay, thank you po. Wag na, wala naman siya maambag actually.
Wag na daw. Uy, meron yan.
Maraming hugot yan!
Ano lang sasabihin mo sa kanila?
Meron yan.
Napakasama.
Guys, be mindful.
Be mindful. B J, sa'yo.
Ingat, ingat, ingat.
Basta maghintay tayo.
Yeah.
Yun! Nalakas mo. So, ayan.
Ingat, ingat, mas ingat, ingat.
Ingat, guys. So, nandito kami sa Mission House. Pauwi na sila. So, ako pauwi ako na Laguna.
Ay, so may puto.
Okay. Sige, next naman na caller natin. Brother Marlo.
Anong, ano nga, anong ang tanong natin?
Ah, uh, kumbaga, ang dami nang nasasaktan. Anong advice mo sa mga kabataan ngayon?
Ah. Itulog mo na lang yan. <laughs>
Dahil gabi na. Time check nga tayo.
Hindi, joke lang.
Ano bang oras na?
Uh, time check, it's already ten eleven ng gabi.
ten eleven na kasi. Yan tuloy mga payo natin.
Ayan.
Matulog na. Kandado na. <laughs>
Alam nyo, sa totoo lang, sa totoo lang, kaya madaming nasasaktan kasi ang pag-ibig ay hindi comfort-comfort lang.
Uy. Yeah.
Ayan. Mahirap kasi na tayong, ano, tayong mga kabataan, ang alam lang natin ay maging masaya.
Wow, bata pa.
<laughs> Kaya kapag tinanong mo kung ano talaga kayo, ayun, masaya. <laughs> Pero my dear friends, yan, sana ano, matuto tayo na minsan ang pag-ibig ay minsan ano, it will require us to sacrifice.
Yeah.
Yan.
Demand sacrifice for us na maka na ma, ma-treat natin yung taong minamahal natin na kung paano talaga siya dapat um, ma, mapabuti ba yan. Yung pag-ibig sana eh nakatutok sa pa, sa palabas at hindi paloob. Yun lang, sana ano, sana lahat tayo ay matutong matu- magmahal ng tunay. Yan.
Amen. Thank you, Brother Marlo. Next naman ang ating driver for tonight's video.
Yan.
Pag basta daw, driver, sweet lover.
Ah!
Uy! <laughs> Si Arem.
Yan. Sa akin, ang advice ko sa mga kabataan, pag-isipang mabuti kasi tama si Ayhen, minsan nadadala lang tayo ng kilig.
Yeah.
Alam mo yung...
Ikaw ba?
Hindi, hindi ako nadadala ng kilig.
Ooh!
Kasi minsan, sobrang, sobrang uso din yung term ngayon na mixed signals. Ganyan.
Yeah.
Yeah, nagganon ka na ba?
So, so minsan yung... <laughs>
May kumakomment dito.
Nagganon ka na ba?
So minsan yung tao talagang genuinely na concerned lang sa'yo, ganyan. Pero ikaw, binibigyan mo ng meaning.
Mali siya.
So ang advice ko sa mga kabataan, huwag mong masyadong bigyan ng meaning.
Mm. Uy.
Talagang tanggapin mo kung ano yung, kung ano talaga yung pinapakita niya. Like take it as it is, huwag ka na mag-delusion.
Yeah! <laughs> Delusion naman.
Huwag mo nang, huwag mo nang bigyan ng mga what if, what if, ganyan.
Yeah.
Talagang stick to reality.
Yeah.
Uy, ganda na na.
Kasi ah, doon din naman tayo nabubuhay sa realidad. At pag binigyan mo ng meaning, talo ka na. So, ayun lang, yan lang sa akin. Praise God.
Uy, thank you. Thank you, Arem. Grabe naman mga sagot nila. Nakaka-pressure. Ano ba? <laughs>
Ikaw, ano payo mo sa amin? Ate Job?
Ano daw payo sa mga kabataan? Ang hirap eh, no? <clears throat> Kasi, well, pag nasaktan ka na, or kun-, kunwari, ikaw, kung sino ka man nakikinig ngayon, kung nasaktan ka na, minsan you have to feel the pain, pero don't feed it. So, kung nasasaktan ka para sa ibang tao, wag mo na si-, wag mo nang i-O A din na baka mangyari din sa'yo yun.
Mm.
Magkakaiba naman kasi talaga tayo ng kwento. At ikaw din ang gagawa ng, syempre kasama si Lord, kung ano ba yung next chapter ng buhay mo, next chapters ng buhay mo. So, tama yung mga sinabi nila. Kailangan mong, ah, maging malinaw, no? Sabi nga, we all deserve clarity. Hindi yung nanguhula ka.
Yeah.
O kaya nakaangkla sa emosyon, o kaya comfort-comfort lang, o kaya nagbibigay ka ng meaning kahit di ka naman dictionary. <laughs> Okay.
Character.
Pa-main character daw.
Ayun ah.
So, yon. Well, ano naman eh, minsan kasi tayo na lang din na nagko-complicate ng mga bagay-bagay.
Yan.
So, we have to be mindful of ano yung finifeed natin sa isip natin. Yung mga, syempre, kunwari, kung nasasaktan ka, tapos nanonood ka pa ng nanonood ng uh, mga romantic movies na nagpapabitter sa'yo, mahirap naman yon, di ba? So, o kaya naman, pakinig ka ng pakinig ng mga bagay-bagay na nakakapagpasakit sa'yo, nakakapagpaalala ng past mo. Minsan, mahirap naman na din yon. So, ayun, pwede namang i-feel yung emotions, wag invalidate yung sarili. Pero, don't dwell on it too much. Tapos, ano din, believe that uh, merong naghihintay sa'yo na magandang future. Yun yung nakakalimutan natin eh. When we are too blinded of the pain, we don't see na we are worthy of true love. Yun.
Uy, pagtapik.
Okay. <laughs> Kaya naman, um, yung mga nakikinig sa atin ngayon, marami tayong narinig kanina. Galing din yun sa mga kabataan. Kaya, sana, i-comment mo din kung may gusto kang sabihin sa mga um, taong hindi na naniniwala sa forever. Ano ba yung gusto mong sabihin sa kanila?
Okay kayo, okay kayo.
Ayan. Tsaka, please like and share our posts sa Live Pure Movement na din.
Yeah.
Ayan.
Ang ganda.
So, Live Pure Movement, Facebook, I G, TikTok, Twitter. Tapos, and learn more about what true love is. Yun nga, kung ano yung deserve mo, true love. Hindi yung akala mo lang love, kundi true love. Eh. So, yan. <laughs> Antok yan. <laughs> Kung ano na sinasabi. But anyway, sana maniwala ka pa rin na may forever at may naghihintay para sa'yo kung ikaw ay para sa married life.
Yan talaga ang tama.
Meron at meron na nakatalaga, itinadhana para sa'yo. Because you deserve all the love in the world. Just like how Jesus showed it to us. Wow! Ayan, yun lang. So, please, um, let's pray for one another. Lalong-lalo na kapag nasasaktan ka, meron din mga nasasaktan pa sa mundo na iba kagaya mo. So, mag, magdasal tayo.
Alam ko magsama-sama tayo.
<laughs> Bukod sa magsama-sama tayo, pagdasal natin yung isa't isa. Okay? So, kapag naman in love ka, stay in love and decide ng kung ano yung makakabuti para sa'yo at para sa taong minamahal mo.
Ay, sa akin.
Hindi yung panandalian, kundi pangmatagalan. Amen! And that's it for our short podcast for this evening. Goodbye and God bless. Hey!
Yay!